Ay, Milo.
Dahan-dahan lang Ginoo ko si Milo, tigay si Milo.
Kini ya Milo kay gamay.
Kala kami lo kay gamay. Pudoy.
Naya ni Bimbo niya nga taas, amot lang.
Ayo awid do.
Igi, pilit mo si Dilo.
Mm, wala diya.
Ya Milo ni okay gamay.
No, igo man gyud.
T-shirt ang isa.
Ti tagsa ka t-shirt dayon.
Oh. Mga t-shirt.
No, itom.
Ano mo nang mga t-shirt din na kang malaki makana.
Mga lalaki. <laughs>
Laki ra gani. Sana mo ito mo.
Ang tura awat-awat pud.
Oh, ito.
Maigo din ninyo.
Go.
Itong ay mag <laughs> ay mag <laughs> ulami lang na. Ano ti guys lingling kay ako ana. Ayan Bimbo taas ba nga gray.
Kani?
Basta ako ikikuha sa nga taas amot ako.
Oo, sakto ra bre.
Tanawa sa kumigo ba?
Ayun lang.
Kani?
Ayan, yan oo.
Abi ako lang green.
Kiyan ayuha ang istorya.
Dagko na kayo?
Nagko nga pantalon. Wala, wala ka nakapili Pudoy? Wala, wala nakapili si Pudoy og kanang kuan.
Ay, ganito yun.
Kanang mubo. Pwede mo na isaka Pudoy kay garterize mangilalo man na. Kaniyo kay mubo man ni.
Sakta to eh.
O t-shirt.
Sa bukton ibutang kay mubo man.
Ate, yung ganyan ka bimbo nga dako dam.
Tara kay.
Biyo.
Kana kay mubo doy.
Oo.
Kanang sendra pagubo ba ini gabi?
Ala tara.
Tama, yaw.
Pag pagpalda.
Ay, sa
Yapon kayo sa man.
Kaya na kanang isod na yan niya hibuon.
Ah, na sinina, ako sinina.
Ah, nagpa siya.
Ah, Pudoy sinina, ako sinina.
Oh, si iya ko na ni, iya bilo t-shirt.
Ay saba, two fifty ang pants, ang damit one fifty o four hundred tanan.
Abi iya Milo ba?
four hundred.
Ano, may gani iya Milo, ini iya Milo.
<laughs> Bininta. Salary deduction ha.
Wait, nahulot na ang jogging pants.
Ay saan nabilin ba? Ambing nabilin.
Abi na bang jogging pants kay kami rin malasog ana.
Naman na iya Milo.
Kay diri ra na.
Ha?
Kani na bilin.
Wala ko nakapamili ay.
Doy mo doy.
Lisod kaayo mga short.
Mura na tulong so. Apas kay para gamay ra mong labahan.
Pinuo ko.
Iya Milo na ni duwa. Iya Milo duwa.
So, ito na yung mga ukay-ukay na pinamili namin. Nilaban na namin siya. And yung iba ay na-distribute na rin sa aking mga hinaguan staff. So, nag-washing pa kami ng iba. Alis na pala sila. Good luck sa kanilang J S Prom. Nakamiss nila yung J S Prom. Parang twenty years ago na ako nag-J S Prom. Ano yan?
Goodbye.
Ah! Mm, ay, vlog ba ito? Kapoy maglaba pero it's a sex exercise talaga. Ayan pa po yung iba na tuyo na. Wala, saan kayong ibang ukay-ukay ko? At ito naman yung luto ni Simply Amore. Ano yan?
Panton taco. Uh, video ko be?
Wonton taco? Ah, so billiard to. Wonton taco.
Ayoko ng ganyan. Gusto ko shawarma, wonton. Bakit wonton? Nakalagay siya sa wonton wrapper.
Oo, wonton wrapper.
Hindi ba to?
Wonton taco.
Gusto mo gumawa ka ng pansit wonton?
Huh?
Ano ba yun?
Ay, kato!
Kanton.
Lagyan mo ng one, pansit dyan. One...
Wonton ba? Wonton soup.
Para sa Chowking.
Oo.
Tapos siomai.
Mm. Mm.
Hala na nga hug. Hala, minus. Kaya nga hulog.
Negative ta ani karon.
Negative na sa tani mo pa. Negative sa... Ah.
Sobrang sarap sana kaso makunat yung wonton.
Oo.
Ah.
Dahil nahanginan na.
Yung sa murag sa sulod na siya ba?
Wala siya na crispy, no?
Hmm?
Ay, sana nagmoy-moy.
Hi, welcome sa Hinaguan.
Pag moy-moy diya, Brit. Naglahi, magkag mo.
Hi, bye. Uy, dami ka laki.
Dapat sa likod mo.
Lami sana kaayo.
Ano may crispy?
Naman diri ang uban, ah.
Ay, basta nakuha na ni. Ang ilalim talaga ng kay.
Crispy lagi dito. Galagulot-lagulot lagi. Hi, bye!
Tawara, di niya mawala ang boy.
Kaan mo kanay? Ano ko niya diya?
Yan.
Kanang uban Roland. May crispy.
Ah, kasi binabad mo na siya ay nababad na.
Di ka mag-order? Eh, di ka mag...
Ang sarap sana niya. For me, negative three.
Oh, na Roland.
Ano ba tawag niyan?
Mm, sarap.
Ano tawag niyan?
Wonton taco.
Ah, taco.
Mm. For me, nine lang siya kasi kulang ng spicy.
Ama tong sriracha.
Ayoko, gusto ko ng spicy. Ano ba kayo?
<laughs>
Mamaya siya mga three, eh, thirteen point two.
Ano lasa? Patingin.
Patingin mo.
Atong, ano lasa?
Tangina mo, nakadalawa ka sa likod.
Oo.
Ay, hindi! Hindi ako kumain dun.
Lami kayo.
Uh, kuhaan ko niya.
Kasing gusto daw kag banda. Palit ba daw?
Mm.
Utang. Jason.
Hindi kwarta. Ilan na?
Mmm, sarap!
Lami kayo.
Sa to?
Baka.
Baka nga ka ng buhi.
Mm.
Bako. <laughs>
Sarap!
Kasi dito may meat, dito sa kabila wala.
Mm. Kaya kumulat siya.
Ang sarap, masarap. thirteen.
Ano ito, eh?
Kami kayo.
Mm,
Yung rate mo, Jig. Anong rate mo, Jig daw?
Hindi kayo na?
I'll go for nine.
Ten.
ten. Bakit nine?
Kasi yung iba mong pagkain ba, sarap na. So parang,
Ah, hinahamon ko kayo. Dapat maluto kayo ng kebab. Or yung parang shawarma, yung ginagawa, yung ginaganon ni Mia.
Hindi maayo isa.
ano ko talaga?
Yun, yung gusto ko yung ganun.
Hindi ako na ganyan.
Ay na, Mel.
Kaya hindi ko kinain
Ah.
Ikaw na, Mel.
yun dun sa ano. Nung nag, ano kami.
Um,
Mm.
Ito dito ang karne.
i-mix ako dati din na.
Baboy kayo ba?
<laughs> Nagahulog.
Baboy kayo. So, habang busy ang lahat doon, dito naman tayo kasi pinaparami ko itong mga yellow na burikat dito na plants. So, dahil dominant yung orange dito and pink.
Lalagyan din natin sila dito, halo-halo. Tingnan mo, wala, ganun yung ano, ano niya, yellow and ano, orange. So dito wala masyadong yellow, so gagawin natin siyang assorted, parang halo-halo.
Nindong.
So kung napansin niyo, lahat ng halaman na to ay papunta sa fish pond. Ito naman ilalagay natin is palabas. Palabas naman siya para dito yung bulaklak niya papunta. Sa lahat ng mga pupunta dito na kumukuha ng ganito, okay lang, you're free. Huwag niyo lang hablutin.
Pati ugat.
Okay lang kahit pati. Ay, guntingin na lang. Ito maganda to pag halo-halo kasi eh. Yellow. Tapos lalagyan din natin siya ng mga pink. May mga pink din siya na variety pero iba na, parang ano sila, parang magpinsan lang. Yun nandun, no. Hindi talaga sila pareho sila. <laughs> Ano yun? Kutsarita? Ayun ba yun? Kutsa, ang tingala na to. Basta mo na to siya. So ito yung mga yellow na pula na. Ah, eh, kagaya nito. Ito mga yellow to sila. So guntingin natin para mas magsanga-sanga. The more kasi na ginunting siya, the more na mas dadami. So yan yung mga bagbilat ko na pinsan. Damihan natin sila dito. Halo-halo dapat. Ang dami na kasi dito, papunta na sila ng ano, ilog. Tapos damihan na natin ang pagtanim para mas madaling lumago. Parang bulbol ni Diday. Doon sa kabila walang masyadong yellow eh. So, tatanim mo na. Bye guys! See you later. Sa J S Prom pala ng kapatid ni Jai Jai. Oh, gwapa kayo siya guys. May pagka Megan Young na may pagka Desiree Del Valle. Pero all in all, andat din dating niya. Ay, andat din siya guys, si Andat.
Di ba no, andat nga ang kape sa
Eh, sa akalain mo, kapatid niya to. Tingnan mo, oh. Oh.
Ali, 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 ali.
Kapatid o tatay?
Pag natin.
Tatay ka.
Tito.
<laughs> Ah, gwapa kaya ah.
Pagtap Pagtabi ba? Tabi ba kayo?
Tapos nga kayo?
Lain niya lagi kayo. Uto ko kung niwang pa ko sa una.
Sa oras sa P T A day, ma'am. Magkapatid po silang dalawa. Sila nag-makeup niyan saka nag-hair.
Bunso ka ba? Bunso ka? Ay, isa. May isa pa.
Napay Pagpot.
Yung Yubmots, di ba ang isa? Oh.
Yapod.
Kapag kayo siya guys, oh. Pangatlo na po siyang user niyan. So si Amanda tsaka si Ivy po, Simply Amore nagsuot niyan.
Ito na lang kaya yung ano.
Yan, maganda yun. <laughs> Touch by Tabugi. Hair by Bunihon. Ah. Ayan, si Shalyn, kunwari siya, tas perfume dayon.
Oh, perfume.
Hala!
Kung babae man yan, di ba?
Oh, sama ka nag-video.
Huwag mo hawakan, baka mahawa siya ng anan. Ginoo. Jomalon.
By road trippers, thank you.
Ah. By Road Trippers, thank you so much. Ibalik ang bag ha, kay three five na.
Dai, imong
Paspas ra magkamot ang mga makarulay nga generi.
Makali makalimutan mo na yung panty mo sa
Paspas ra ba na siya kamot ba?
Magkaroon na napaplito.
Palibuon og kamot.
tissue. Wala ka ring tissue.
Dapat na siya fan jay jay or tissue or oil controller. Tapos na maglabas si Britney, tapos na rin ako magbanlaw, naligo kami sa ilog. Please follow Bating, eh, subscribe Bating Ting sa kanyang YouTube channel. Dahil paggabi na, magluluto na kami ng aming dinner. At ang aming dinner ay fresh from, fresh from the farm.
The farm.
Kagaya ng aming mga sarili, mga fresh na kami.
Mukha.
So, ginisang sari-saring gulay.
Kalabasa.
Yun ang ulam namin ngayon with um, escabeche ni Jefford kanang umaga, ay tanghali. So, let's edit. Let's edit the, the videos para, ano, that's our today's videos. Sila naman ay naglalaban ng kanilang ukay-ukay, si Jidilo. Habang si Chucha ay naghanap ng mga iihian. So, mag-edit ako ng video dito tayo pupwesto sa my speaker. Bye-bye! Thank you so much for watching!